Natin yung paano mga kalapati natin dahil pagka Y B pa lang, sobrang nipis pa lang ng kaliskis nila, hindi pa buo yung kaliskis nila, malambot pa, para pa lang, para pang, para pa lang yun na balat na hindi siya katulad ng pag nag-matured na, matigas na yung kaliskis ng kalapati. Ito nga pala, meron tayong mga sobrang Y B dito na hindi ko alam kung anong gagawin ko dito, kung ililipad ko ba o anong gagawin din <laughs> dahil sobra na nga. Dahil ilalaro lang natin sa ilalaro lang natin sa ano south ay anim lang dahil masyado naman mabigat kung sobrang dami nating ilalaro, eh hindi naman natin ma-entryhan lahat. Kaya yung ilalaro lang natin ay yung kaya lang nating ilaro, kaya lang nating uh, suportahan. Ayan. Ito yung ano yung Y B na anak no brown natin na Florozone. Hindi sila off color ngayon. Yung unang labas, unang clutch nila ay ano yun, yung tawag dito. Unang labas nila ay yung velvet tsaka pula. Ngayon, parehas blue bar na ito pa isa. Ito yung isa na possible cacto blue bar. Ayan, dahil mas malaki siya. Gantong edad pa lang, tinuturuan ko na silang tumuka. Mas maliit pa ng konti dito. Kasi malimit, nagbobombit ako pagkita ko nang nahirapan yung breeder. Sa pagsusubo, nabagsak ang katawan, eh, binobombit na natin. Ayan. Tsaka, ano yun, tips para makatipid na sa patuka. Dahil pagka uh, papalaki mo sila sa breeder, eh talagang katakot-takot na patuka ibibigay mo sa kanila. Hindi tulad ng pagbubumbit, pwede nating dayain yung timpla. Ito. Pwede nating damihan yung tubig. Tapos ay tama lang yung patuka. Ayun. Mas nakakatipid tayo. Ito naman yung anak ng ating Victor Fabri tsaka Double Frisco. Victor Fabri cross sa Double Frisco. Ayan. Dumungis nga lang mga ibon dahil nung naglipat ako eh naglipat ako ng mga kulungan, basa yung kamay ko. Tapos ay sobrang lakas ng ulan. Yun. Nagdikitan sa kanila yung dumi. Pero ang ganda ng katawan. Victor Fabri. Naglabas sila na, nag, naglabas ng off color to mga kapatid. Ito kapatid.